Magandang araw na naman po mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa sulat ni Santiago, Kabanata 1, talata 22 hanggang 24. Ang sabi po dito, mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinapakinggan lamang ninyo ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. <clears throat> Sapagkat ang nakikinig na salita ngunit hindi sumusunod dito ay katulad ng isang taong tumitingin sa salamin at pagkatapos makita ang sarili ay umaalis at kinakalimutan ang kanyang anyo. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Yan. So sa ating binasa, ito po ay ini-encourage, no, ni Santiago. So hindi lang ito ini-encourage, kundi ito talaga yung gusto ng Diyos, no, na ang bawat na tao na nakinig ng salita ng Diyos o nakarinig ng salita ng Diyos ay dapat mamuhay ayon sa salita ng Diyos, di ba? So ibig sabihin, tayo na mga naglilingkod sa Panginoon, tayo na inabot ng salita ng Diyos, dapat yung salita ng Diyos na ito na ating napakinggan, dapat itong makita sa ating pamumuhay. Kasi ang sabi doon, kung hindi natin ito isasabuhay, dinadaya natin yung ating pong mga sarili, no? Kung yung nakikinig ay hindi niya sinasabuhay, ay dinadaya niya yung sarili niya, how much more yung nangangaral. <laughs> Hallelujah. Kasi siyempre, <clears throat> bago ito napakinggan ng mga taong pinapangaralan ng mga mangangaral, una muna itong ipinayag sa nangangaral, di ba? <laughs> Di ba? So, ano po ito eh, bago kinausap ng Diyos itong mga tao, unang kinakausap ng Diyos yung mga nangangaral. Kaya nga, mas malaki ang, kaya nga sinasabi doon, ang bawat nangangaral ng salita ng Diyos ay dapat mabuhay ayon sa salita na kanilang pinangangaral. Di ba? Kasi nga, <clears throat> paano, ano tayo eh, tayo yung magiging example eh, di ba? Mahirap naman kasi yun na ang layo ng pamumuhay mo sa ipinangangaral mo, di ba? Sinasabi mo na kailangan natin na magbago, pero tayo mismo hindi nagbabago, di ba? Sinasabi natin sa mga tao na magpatawad, tayo mismo hindi marunong magpatawad, di ba? Sinasabi natin sa mga tao na magpakumbaba, sumunod, no? Pero tayo mismo hindi marunong magpakumbaba at hindi tayo marunong sumunod, di ba? Kasi <clears throat> kung sa ano yun, tayo yung ano eh, yung unang nakatanggap eh, di ba? Yung mga nangangaral, sila muna yung unang nakatanggap, di ba? Tapos bago natin Nang pinahayag na natin yung natanggap natin mula sa Panginoon, ano na lang yan eh, yung sa mga nakikinig, ano na lang yun, second hand, di ba? <laughs> Di ba? Pero tayo yung una eh, una talaga eh, di ba? Siyempre sila nakikinig lang eh. O tayo mismo yung nangangaral. So, kung ang mga nakikinig lang at hindi nila sinasabuhay yung salita ng Diyos, dinadaya, eh how much more, no? Yung mga nangangaral na ang Diyos mismo, di ba? Yung, siyempre, lahat naman ng mga nangangaral, sasabihin natin siyempre na yung pinangangaral natin galing sa Diyos. No? <laughs> Wala naman siguro magsasabi na ay, yung pinangangaral ko akin lang to, di ba? So, ibig sabihin talagang tayo una, no, na pinapayagan bago yung mga nakikinig. Di ba? So, dito mga kapatid ay makikita natin, no, dapat kasi sa atin, no, na mga naglilingkod, hindi lang sa naglilingkod, inaabot ng salita ng Diyos, talagang inuobliga, yan, na tayo ay sumunod ayon sa salita ng Diyos. Kasi hindi naman ito para sa ikabubuti ng Diyos, kundi para ito sa ikabubuti po natin. 'Di ba? Kasi parang ang dating niyan is nagiging ano lang tayo, parang dinadaya lang ng yung sarili natin, no? Parang parang sinasabi lang natin, uy, na kay Lord kami, di ba? <laughs> Uy, nangangaral ako ng salita ng Diyos. Uy, palagi ako umaattend ng prayer meeting. Uy, palagi ako nasa simbahan. Pero hindi man nakikita sa atin yung salita ng Diyos, di ba? Kaya nga tawag sa atin mga living Bible, no? Ang tao, kahit hindi, siyempre ang tao, kailangan tayong magbukas ng Biblia, no? Magbasa ng salita ng Diyos. Pero <clears throat> sa pamamagitan ng ating pamumuhay, mas lalo nila itong mauunawaan. Diba? Ah, ito pala yung sinasabi ng salita ng Diyos na kapag na kay Lord ka, nagbabago buhay mo. <laughs> Diba? Makikita nila ngayon, uy, ito pala yun. O mas lalo nilang nauunawaan kasi nakikita nila doon sa mga matatagal na sa pananampalataya na nagbabago yung buhay nila. Kasi mas madali kasi maunawaan yung isang bagay na nakikita mo eh. Diba? Kung sa eskwelahan, pag nagturo lang na nagturo yung teacher at wala sa mga illustration, wala sa mga example, medyo mahirap unawain eh. Diba? Kung sa 50 na estudyante mo, siguro baka kalahati lang, 25 lang yung makakaunawa. Pero kapag binigyan mo siya ng illustration, o binigyan mo siya ng mga example, no?
O ipinakita mo sa kanila kung ano yung kahulugan ng itinuturo mo, pag nakita niyo visually, mas lalo nila yung mauunawaan. Yung mga hindi nakakaunawa, mauunawaan na nila ngayon. Diba? Sapagkat ang nakikinig ng salita ngunit hindi sumusunod dito ay katulad ng isang taong tumitingin sa salamin at pagkatapos makita ang sarili ay umaalis at kinakalimutan ang kanyang anyo. Diba? Kasi minsan, ayun talaga yung salita ng Diyos eh. Unang ipapakita yun sa iyo. No? Kaya nga siyempre kapag ang nangangaral ng salita ng Diyos ay hindi rin isinasabuhay yung salita ng Diyos, minsan nagiging selective tayo. Di ba? <laughs> Aminin man natin sa hindi, di ba? Minsan nagiging selective tayo, no? Kasi pag pinangaral ko to, baka ako mismo tatamaan eh. Di ba? Especially kung yung mga pangangaralan mo, meron kang kagalit diyan, di ba? <laughs> May nakasamaan ka ng loob. Tapos hindi ka marunong magpakumbaba. Tapos sasabihin mo sa pulpito, magpakumbaba kayo, di ba? Tapos ang topic mo is pagsunod. Tapos alam ng mga nakikinig sa'yo na tayo mismo hindi marunong sumunod, di ba? <laughs> So parang nawawalan ng kapangyarihan eh, no? Yung salita ng Diyos. Kasi kaya nga sabi nga, ang tao ngayon is hindi nakatingin sa sa message. Minsan more sila nakatingin sa messenger. <laughs> Diba? Kasi ano yun eh, totoo naman kasi yun mga kapatid. Kaya nga napakahalaga, no, sa ating nangangaral ng salita ng Diyos, talagang makita yung salita ng Diyos na ito. Kasi nagiging salamin natin yun eh. Diba? Kapag tayo ay nangangaral, unang pinangangaralan natin, hindi yung mga tao sa harapan natin na nakikinig sa atin. Unang pinangangaralan natin yung sarili natin. Dapat tayo yung unang tumanggap niyon. <laughs> No? Kasi minsan gusto natin ipatanggap sa tao eh, no? Gusto natin na tanggapin, kainin ng tao yung mga prepare natin na pagkain. Eh dapat tayo una yung masarapan, di ba? <laughs> Tayo muna yung tumanggap nun, no? Kung tamaan tayo, tanggapin natin. Diba? Mahirap kasi mangaral ka na kilala ka rin ng mga tao eh, di ba? <laughs> Ikaw mismo iiwas ka eh, no? Iiwas ka dun sa topic mo. Kunyari, pagpapatawad. Tapos yung nga sabi ko, meron kang kagalit dun. <laughs> Matagal na pala yung alitan nyo. So, nawawalan na ano eh, nawawalan. Tapos nagiging personal pa. No? Pag tayo mo sa pulpito, pinipersonal mo na yung tao. <laughs> No, so hindi maganda po yun mga kapatid, no? Kasi yung salita ng Diyos ipapakita talaga sa atin yung ano natin eh, yung sitwasyon natin, no? Yung kung ano talaga tayo, no, sa harapan ng Diyos. Yung mga pagkakamali natin, yung mga pagkukulang natin, tutuwirin tayo talaga ng Diyos eh, di ba? At napakaganda kapag sinasabuhay natin yung ipinangangaral natin kasi mas effective po yun. Mas effective yun. Kasi nakikita rin naman ng tao eh. Ang tao hindi naman, ang tao kala mo sa panahon natin ngayon, mabubula mo pa yung mga tao. <laughs> Hindi na. Di ba? Hindi mo naman dadala yung tao sa mga flowering world, di ba? Kasi pinagmamasdan lang tayo eh, di ba? Pinagmamasdan lang tayo. Yung mga prayer partner, pinagmamasdan lang tayo. Pag nasa prayer meeting tayo, pinagmamasdan lang din tayo, di ba? <clears throat> Kaya mahirap minsan mag-convince eh. Kasi nga, ang pamumuhay natin hindi convincing. <laughs> Di ba? Pero kapag isinabuhay natin, ang tao maniniwala eh. Di ba? Ayun nga eh, di ba? Pag nasa pulpito ka, hindi mo na kailangan sabihin na amen, amen, amen. No? Parang pipilitin mo pa ang tao mag-amen. Alam mo kasi, kapag ang tao na-touch, no, ng salita ng Diyos at na nakita niya, naramdaman nila na talagang totoo yung sinasabi mo, a-agree at a-agree yan eh. Kahit hindi ka na magsabi, amen, amen, mag-amen yan eh. <laughs> Di ba? Minsan pipilitin mo yung tao mag-amen eh. Hindi nga agree, no? Eh kaso umamen na lang kasi eh, pinilit mo. <laughs> You know? Hallelujah. So yun mga kapatid, no? Simple lang naman po yung gustong ipabot po ng Diyos sa atin. Na tayo bilang nakatanggap ng salita ng Diyos, tayo ay inuobliga na mamuhay ayon sa kanyang salita, no? Lalo na siyempre kapag tayo ay mga mananampalataya, nangangaral, o mga may mga posisyon, no, sa gawain ng Diyos. So dapat na makita talaga po sa atin. At kapag nakita natin yung sarili natin, no, itanggapin natin, no? Kung mayroong madumi sa mukha natin, linisin natin. Di ba? Kung may mga bagay tayo makita na hindi maganda, ituwid natin, no? Ayusin natin, di ba? Hindi naman kahinaan yung umamin tayo sa mga pagkukulang natin, <laughs> di ba? Hindi ibig sabihin matagal na tayo sa paglilingkod, eh, hindi tayo nagkakamali. No? Lahat tayo nagkakamali. Di ba?
Amen. So, hindi kahinaan yun. Manapay ay matutuwa pa nga yung mga prayer partner o kaya yung mga kapwa mo mananampalataya kasi marunong tayong humingi ng tawad, marunong tayong magpakumbaba, di ba? Kung may pagkukulang tayo. Di ba? Hindi pakitang tao, <laughs> di ba? Kundi talagang sinsero tayo. No? Kasi naman hindi naman yun makakabuti, no, sa isang samahan kung tayo ay, sabi nga ni San Pablo, kung kayo-kayo magkakagatan, mauubos kayo. Kaya nga napakahalaga mga kapatid na tayo na ay habang tayo nakikinig at may mga pagkukulang sa bawat isa sa atin, eh, hayaan natin yung Panginoon ay patuloy tayong ituwid. Pero mangyayari lang yan kung handa tayo, no, tanggapin ito, i-accept sa sarili natin na tayo ay nagkamali at handa tayong magpatuwid at magpaturo, no, sa gabay at patnubay ng Panginoon. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin. God bless sa ating lahat.